Araw sa Aquarius na may buwan sa Virgo. Ikaw ang detalyadong nag-iisip. Ang posisyon ng araw sa Aquarius at ang buwan sa Virgo ay nagmumungkahi ng isang palaisip na tumpak sa detalye at pagsusuri. Ang kombinasyong ito ay analytical sa malaking larawan, Aquarius, at sa agaran at araw-araw, Virgo. Magkasama silang lumikha at kumukumpleto ng isang proyekto ng may pagka-orihinal at katumpakan. Higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutepsychic.com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay? Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman pag-ibig ay darating sa akin.
Kung may tanong ka sa problema, makipag-usap sa aming may karanasang psychic. Tumawag sa 1-800-498-87.